Pabor sa maraming magulang ang pagbabago muli ng school calendar ng Department of Education para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Ayon kay Benjo Basas, National Chairman ng Teachers Dignity Coalition, lumabas sa survey na maraming magulang ang gustong ibalik ang pasok sa nakagawiang school calendar kung saan ang umpisa ng klase ay sa Hunyo at magtatapos naman sa buwan ng Marso. Paliwanag ni Basas, pangunahing dahilan nito ay ang matinding init na nararanasan ng mga guro at estudyante sa loob ng silid-aralan lalo ngayong summer. Kasama rin sa kinonsulta ng DepEd ang mga prinsipal mula naman sa mga pribado at pampublikong paaralan.
Ah, well, we assume kasi kasama naman po sila, no, doon sa mga ginawa, no. Ah, for the first time nagkaroon ng malaking consultation ng DepEd eh.
Kinonsulta. Mm.
We were there, no, nandun din yung samahan ng mga principals, andun din yung mga private schools, andun yung mga mga P T A, no. Ibig sabihin, ano po ito, no, widest consultation, ano, ang ginawa ng DepEd rito. At yung talaga yung lumalabas sa consensus, and even yung, alam mo yung binabanggit natin kanina ng mga tag-ula, tag-ulan sa June at July, kasama yun sa kinonsider, no?
Mm. Mm.
Kahit ang PAGASA po may comment eh, no?
Mm. Mm.
Kahit yung, uh, well, uh, yung pag-aaral ng Philippine Normal University, no? Yun yung isang, uh, ano, isang uh, mahusay po, no, na basis na ginawa ng uh, DepEd rito tungkol sa impact, no, ng lahat-lahat.
Mm.
Dagdag pa ni Basas, nakahanda ang DepEd sa posibilidad ng mga suspensyon ng klase dahil naman sa malalakas na bagyong tumatama sa bansa. Kailangan lamang umanong matiyak na mapupunan pa rin ang isang daan at walumpung araw ng pasok sa paaralan. Sa bisa nga ng DepEd Order number zero zero three Series of twenty twenty-four, magtatapos ang school year twenty twenty-three twenty twenty-four sa May thirty-one at mag-uumpisa naman ang susunod na school year sa July twenty-nine, twenty twenty-four. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.